Mga friends, kumusta? Pagpasensya nyo na kung mag-voice over lang ako ngayon. Tulog pa kasi ang alaga ko. Ayaw ko siyang madisturbo at magising sa wala pang oras. Hello, good morning mga ka-IT. Maaga tayong naggayak, maagang nagising at nagkape kasi ngayon ay may appointment ako sa postoffice. Kukuha tayo ng sweldo. Explain ko sa inyo kung paano kami sasahod at kung paano namin kukunin ang aming mga sahod. Hindi direkta na maibigay sa amin ang cash sa aming mga employer. At sa tuwing ika-10 ng buwan, yan ang hudyat ng aming sahuran, araw ng aming sahuran. So, bago kami pupunta sa postoffice, kailangan namin ng appointment. Gaya ko ngayon, naghihintay sa aking appointment. Kaya, 5 days prior bago dumating ang address, ay kumuha na kami ng schedule by online. Meron kaming ginagamit na app na pwede kaming kumuha ng aming gustong schedule, date at saka oras. At suot-suot ko ang aking bracelet na may crucifix at may medal ng Miraculous Medal bilang ito'y protection pag ako'y nasa labas. At bigay ito ng aking pinsan na madre na nadestino noon dito sa Israel. Bago ako umalis, hinanda ko muna ang breakfast ng aking alaga. Basta nilagay ko na lang dyan at pagising niya, kakain na lang siya. Lahat-lahat na ihanda ko na, nasa lamesa na ang kanyang bread, ang kanyang paboritong avocado salad at ang kanyang camembert. Nandiyan na rin yung kanyang coffee mug pag nagtimpla siya ng kape. At ito nilagay ko na, hinanda ko na rin ang kanyang mga gamot. At naglagay din ako ng tubig kasi iinom pa siya ng gamot. Lahat ay kompleto na. Mga bisita ko, yung mga bagong napadpad sa aking YouTube channel, inanyayahan ko kayong mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ng aking i-upload. At huwag niyo rin kalimutan magkomento at suhestyon para sa ikakaganda ng channel na to. Maraming salamat po!
Guys, nakuha na natin ang ating sahod. Di lang tayo pwedeng mag-video sa loob kasi lalo na ngayon na may mahigpit ang seguridad nila ngayon. May kamera tayo at sensitibo sila ngayon sa sitwasyon kaya hindi tayo pwede mag ano sa loob.
Hanggang ngayon ay normal pa naman dito sa Haifa at sa Carmel. Ang napansin ko lang, maraming mga sundalo at mga pulis na nagpapatrolya. Ang advice sa amin ay huwag lumapit sa bus station kasi yun ang madaling magkaroon ng aksidente. Kailangan na nakadistansya lang kami sa lugar na yun. Kung halimbawa man ay nag-aabang kami ng bus. Ang bus station ay isa sa mga tinitira ng mga terorista.
Dito na tayo sa third floor.
Pag-uwi ko ay hinanda ko naman ang aking mga listahan para mag-grocery. Pwede naman akong pagkatapos kong kumuha sa aking sahod ay didiretso sa groceryhan. Pero nakasanayan ko kasi pag nag-grocery ako kasama ko ang aking alaga. Pero sa pagkakataon na to, hindi siya sumama. Masama ang pakiramdam niya. Kaya solo kong nag-grocery.
Shalom. Ani rotsa yes takon? <laughs> Kento da.
Bumili ako ng giniling na baka at manok.
Okay. Tapos na tayo doon. Nakabili na tayo ng manok, kalahati at saka giniling. Ito naman tayo sa gulayan. Ito sa gulayan.
So, tapos na ang lahat. Ngayon magagawa na ako ng salad para sa alaga ko. Bye muna! Kung nagustuhan niyo itong content na ito, maaari lang pong mag-like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ng aking ina-upload. At maging kaibigan na rin kita. God bless and ingat.